Hello! Dito tayo sa Cafe in the Sky.
Oh, sayang, wala si Mama Te.
Wala si Mama. Laguna Lake.
Wala na pala dito eh, oh.
Hi. <laughs> Oh, parang barko lang, no? Parang barko. Oh, ganda dun, oh. Ano kaya yun?
Uy, wag dito
Galing, ganda.
May rice dito tayo, ma'am. Pasta, ramen, burger, fries. Noodle bites, ma'am.
Tagpuan.
Second floor pa tayo, ma'am. Mga po, pwede lang po bata ma'am. Balik tayo dito.
Ano yan? Tanaw.
Ganda doon, no? Ganda doon ng kainan doon banda.
Oo, sa taas.
Oo, doon sa may dulo.
Oo. You made me live again.
Videoke pa, oh. Ay, ma'am, sir, ang limit po ali rice, ali drinks na rin po.
Yun. Sige, balik kami, te. Ikot muna kami, ha? Hi ka muna. Hi. <laughs> Tanaw. Ganda, no?
Te, kayo, te, saan kayo kumain nun?
Doon. Ay, hindi.
Ah, pwede ka rin pala kumanta dyan, may oh.
Oo.
Ha?
Ay, oo.
Ay, hindi, baka.
Another tagpuan. Wonder Place. Uy, si Santa Claus. Pasko na.
Ayun, oh, doon, oh.
Oo.
Ay, may ilaw din pag ano, no? I love you. One po, ma'am, sir.
<laughs>
Doon, no, ma'am.
Parang barko, parang
Siguro kumain dyan. Ha? Saan? Ah, dyan na lang tayo, te?
babiyahe na yung barko na yo. Doon tayo sa taas, oh.
Oh, sige. Doon? Ah, ano ba?
Coffee Cloud. Sige, kahit saan ah. Tududut. Oo. Coffee Cloud. Ah, Coffee Cloud. Magkabilaan.
Ay, yung inihaw po, pwede po yan.
Wow, grabe. Nasa barko na tayo. Ay, yun yung ano, Church in the Sky siguro. Oo. Kita pala dito. Ayun siguro yung Church in the Sky, ano? Yan ba yun? Malamang yan yun.
May ganun din ba?
Ay, sila po. <laughs>
Mag-iihaw pa ba tayo? Ano, walang yung ano lang. Ito water base. Ah, water base.
Ano ito? Parang shake lang.
Lamig pala dito.
Sa ilalim, yung sa gitna.
Lamig.
Parang
Pag-ibig ko minsanan man nalilito, tandaan mo lang palagi na ako'y naririto. Nagbibiro lang ako, di ka kayang palitan, wala silang
Masakit daw pa eh, no? Masakit daw pa.
'Cause whatever I do. Ay, inayos pala to. Inaayos.
Welcome po, Skyview, Rice Mill Coffee Milk Tea.
Tagpuan.
May third level, second level, first level.
While the stars fall down from the sky every time.